Guys, good afternoon. Ayan, dito tayo sa ano, sa Citystate na hotel. Ah, i-meet ko si Kring Kring dito at saka si ano, Jingjing. Hotel, Pangkor. Ah, bali dito sila magche-check-in. Uh, P M ko na si Jingjing, bababa na daw siya. Kasi kailangan pa kasing sunduin ako sa labas dahil magtatanong yung gwardiya kung saan ako pupunta.
Yes, ma'am. Saan po tayo, ma'am?
Pamangkin ko. Hintay, hinihintay ko. Ha?
Saan po?
Bababa na.
Bababa na?
Opo.
Tayo na sa loob, ma'am.
Thank you. Yan guys. Pasok tayo, papasok lang. Yan. Dito kami lagi guys. Pag nandito sila Kuya Titing, ah, dito kami lagi mag... <laughs> Ikaw lang isa? Asa si Kring Kring?
Wala sa amuwa kay nag-ano.
Si Jingjing. <laughs> Anong floor kayo?
Third.
Okay. Ah. Oh. Ay! Pindutin mo! <laughs> Naiwan. Ang bilis kasi magsira namin. Yan, dito na kami.
Eh, ang tres pala.
<laughs> Ah.
Dali, dali.
Ang tangkad mo talaga, Jing.
May nag, ano man gud ko, oh. Kay wala man yung tsinilas.
<laughs> Malaki na room.
Ha?
Malaki na room. Kinuha ni Kuya Titing.
Oo.
Ni-out ko sa kondo alas tres. Niabot ko sa bayag.
Lang dai mo ha.
Isang sakay rami diri.
Mo ani do lang dai mo ha dito.
Hmm.
So, sige na ko hadlok na ko. Kanang di ko ka balo.
Hindi ko ba? Ah, dako man di ay. Wow, maganda yung room nila.
Pagkaon sa gikuanan man gud niya kuan. Burger kakaonan kay
Hmm, ito ang C R nila guys. Yan.
ko kaya mamukuan. <laughs> Okay. Naglubog ka.
As asa may imong sanina?
Kana imong barya.
Asa may imong sanina?
Kani.
Ah, mura na imo. Sus kagamay.
Gamay raman kay pila.
Dito na ako sa hotel. <laughs> Kami lang ni Jingjing dalawa dito. Natakot siya guys, kay iniwan siya ni Kring Kring. <laughs> Buti na lang, dito ako. <laughs> Takot siya kay baka daw hindi siya marunong bumaba. Pero marunong naman. <laughs>
Ada ka kay kay ano siya nga pag magkuan ta ti magpag-grab ta ti tas i-pick up dito sa ubos.
Ah.
Hoy, bahala jud ka di gyud ko mo pick up dito. <laughs>
Oy, matu matuto ka kay muadto kag laing nasod.
Ana na siya na. Ay sige, kita na lang duha adto na lang ta mag-take out na lang ta Jollibee na lang mi imbis dito sa.
<laughs> Uy, gwapo to inyong kundo ah. Gatong kag video kagamay sa swimming pool.
Ay, oh, nindot bitaw.
Kinsa man tong kundo?
Wala, gibook lang niya dito.
Classmate ay gibok lang? Ah, one night.
Two.
Ah.
Pag-abot na mo. Kasi naabot mo
Ito yung rambutan na pinadala ni Manang Romana. Ano daw to nila? Harvest to sa puno nila sa Toril. Ah, buti na lang pumayag si Jingjing na siya ang magbitbit kasi <laughs> si Kring Kring ayaw. Yan. Rambutan, mga dalawang kilo rin talaga to. Matamis pa naman. Ini ma, say nga nini, ah, Maharlika.
Maharlika.
Mm, Maharlika daw to guys na pangalan ng rambutan.
Mo ba?
Lain-lain din pangalan po ni rambutan.
Rambutan kay kana siya kay kuan man na siya gwap kana siya gwapo nga kuan kay di ba kay madala niya ng ano.
Mm. Oo, oo. Mm. Maharlika pala to guys. May mga pangalan pala ang mga rambutan. Mayroon tayong snack. Oh. Nireadyhan na akong snack Jollibee. Burger at saka pie. Kain tayo ng burger. Burger, burger. Yan.
Mm.
Kaon ta. Snack tayo. Lalo tayong tataba nito. <laughs> Anong ginawa kundi kain.
Okay, manihaw ka maya ka.
<laughs> Hmm. Nga po na naman.
Kay kay oh magpalit ko kan.
Nagkakain.